Hello po, mga kapatid, good morning and good afternoon po dyan sa atin at good evening po dyan sa Pilipinas at saan man po sulok ng mundo ay magandang buhay sa atin lahat, mga kapatid. Ayan, mga kapatid, ipapart 2 ko lang po yung reaction ko dito kay Madam sa sponsor dahil nandiyan po maraming nag-comment about po dito sa mga patungkol po kay Medith na yung sinabi daw ni Madam from USA na yun po daw ay totoo. Mga kapatid, at ito po sa opinion ko bilang isang sponsor ay hindi po talaga maganda yung ginawa ni Madam na tayo po ay tumutulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, yun ay mga kusang loob natin na ibinibigay. Ano, mga kapatid? At dito naman kay Madam na sila nga ay nag-sponsor dito kay Medith na sabi nga nila, bakit daw hindi ako ang magbigay ng mga luho ni Medith? Mga kapatid, ay ako naman po ay doon lang, yung opinion ko lang po dito sa reaction ni Madam about kay Medith na kung ano-ano na po yung mga binitawan niya na salita, para sa akin po talaga hindi maganda na tayo po ay tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong natin at tayo po ay kusang loob na tumulong dahil gusto natin tulungan. Hindi yung pagkatapos natin tulungan ay babalahurain natin at papasukin natin ang mga privacy ng buhay nila, di ba? Hindi dapat ganun, mga kapatid, dahil ako, kung pag sponsor din lang naman, ilagay natin sa lugar. Kagaya dyan, bakit hindi mo ika, Mama Malu, ibigay ang luho ni Medith? Alam niyo po, mga kapatid, magkakaiba kami. Ako po ay nag-sponsor pero hindi ako nag-stick talaga sa iisa lang. Once na ako'y nakatulong na doon, lilipat po ako. At kung yung tinulungan ko man yun na hindi maganda, wala kayong maririnig sa akin. Hindi ko na po uulitin. Gaya na dito ng sinabi niyang, ayan, nakatabnil dyan, na bakit daw po ako hindi ko bigyan o ibigay lahat ang luho ni Medith dahil maluho daw nga si Medith, ay bakit naman niyo po susundin ang luho, di ba? Nitong ni Medith. Nasa sa inyo po yun kung susundin niyo o hindi. Hindi naman siguro nag-uumiyak o nagwawala si Medith na humingi sa inyo kung saan niyo papupuntay ng bansa, di ba? Baka kayo naman po yung kusang loob na, "O Medith, punta ka dito sa Singapore or saan pa, kami ang bahala." Di ba?
Kaya hindi nyo po masisisi si Medith kung sinusunod naman yung gusto nyo. Ngayon po, pag mayroon pong bagay na hindi kayo sinunod ni Medith, nagagalit kayo. Sino ba ang nagbibigay ng luho ni Medith? Di ba po kayo? Di ba? Yung mga sponsor na gustong papuntahin na ganito si Medith, pa ganyan, para maranasan kung na makarating sa iba-iba't bansa, di ba po? Ngayon, kagaya po dito kay Madam na from USA na sumbat dito, paninira doon, alam niyo po talaga hindi maganda, mga kapatid. Kaya kung hindi niyo nauunawaan po yung mga sinasabi ko na hindi kasalanan ni Medith kung pinapunta mo man sila sa ibang bansa, di ba? Sino ba ang magtatanggi na gusto niyong papuntahin ng Singapore, Malaysia? Sino ba ang tatanggi? Di ba? Siyempre, go, go, go. Hindi mo naman gastos, di ba? Kayo naman ang may gustong papuntahin, kayo naman ang sponsor na may gusto. Di ba po? Hindi natin po dito sisisihin si Medith na sasabihin mo maluho. Sino ang nagbibigay ng luho? Di ba? Ang tanong ko po dito, sino po ang nagbibigay ng luho? Di ba po? Yung ibang sponsor na kung labag sa kalooban ninyo, wag nyo nang ituloy ang pag-sponsor para wala kayong maisusumbat doon sa tao, di ba? Ito opinion ko lang po, wala ako ditong kinakampihan, wala akong inaaway. Doon lang po kasi marami akong nabasa na, "O sige Madam Malu, ikaw na lang ang magbigay ng luho ni Medith." Hindi sa ako ay ibibigay ko yung luho. Sinasabi ko lang po yung totoo na kung hindi magiging maluho si Medith kung hindi nyo rin po binibigyan. Di ba po? Tama mali, mga kapatid? Kaya tayo dito, balance lang tayo. Hindi ko kinakampihan si Medith. Kung may makita man kayong mali, sana nagsabihan nyo at wag nyo nang isponsoran. Ano? Manahimik na lang kayo. Wag na tayo yung palalabasin pa natin sa social media na ganito ka, ganyan ka, nakipagtabi ka. Mahirap po yun. Hindi na po yun doon parte sa pagtulong, panunumbat at paninirang puri. Di ba po? Ang maganda doon na itinigil nyo na sana yung sponsor nyo. O Medith, pasensya ka na dahil hindi na namin nagugustuhan yung ginagawa mo, ay titigil na kami. Pero wag na kayong magkuda ng magkuda, yung ipanalandakan nyo na si ganito, si ganyan, nagpunta din, binigyan nyo ganyan. Hindi naman siguro po iningi at hindi naman niya kagustuhan na papuntahin niyo sa Malaysia, sa Singapore, di ba po? Tapos susumbatan niyo.
'Di ba po? Hindi maganda po yun. Hindi talaga ako sang-ayon na dito sa mga nag-i-sponsor po na lahat ibibigay nyo muna kung sa ano ba eh binibinwit nyo. 'Di ba? Eh, papainan nyo, tapos pag hindi nahuli nyo, kakainin nyo. Ganun po yun ang dating po sa pag-i-sponsor ninyo. Kung kayo po ay mag-i-sponsor na at nakabigay kayo na malaki ang nabitawan nyo, tapos ay isusumbat nyo at sisirain nyo kahit man po yan totoong mga ginagawa ni Medith, wala tayong karapatan na isumbat yun. Lalong-lalo na sa personal na buhay niya. Di ba? Kasi hindi po maganda. Bilang isang magulang, para sa akin hindi maganda. Dahil tayo nga po mga kapatid, ang mga anak natin nakakagawa ng mali, iyan ba pinananawagan pa ba natin sa social media? Magpo-post ba tayo sa FB para lang masira ang ating mga anak? Hindi po. Di ba? Kasi ako po, pag alam kong mali, mali na talaga, ay tatahimik na lang po ako. Siguro, mamimessage ko, pasensya na dahil hindi na maganda ang ginagawa mo, ay pasensya na at ako ay a-out na. Pero hindi na kailangan na ipagsigawan mo sa buong mundo. Di ba? Ganun lang yun po. Kaya pasensya na po dito kay ma'am, na kay madam na sponsor na alam ko generous ka. Pero yung ginawa mo po, hindi po yun immediate anong siya ay may utang na loob sa iyo, madam. Dahil sa ginawa mo, kulang pa yun na ibinigay mo sa kanya, na ipinagkalandakan mo yung buhay na kasiraan niya. Di ba? Sasabihin mo, si Medith ang unang nakipagtabi na hindi pa naman sila. Alam mo yung para sa akin po, mga kapatid, hindi maganda po, mga kapatid. Pasensya na. Pasensya na talaga, madam. At dito naman sa mga viewers na talagang against kay Medith, ay ako po, hindi ko, sa simula pa lang, ako'y tutulong. At ang pagtulong po ay nasa lugar. Kung alam mo naman pong sobra-sobra na at luho na nga rin ang ano, tumigil na po na tayo. Maghanap naman na tayo ng ibang tutulungan, di ba po? Kaya hindi po natin masisisi po yung mga beneficiary po dahil tayo po ang may kasalanan. Pag nakikita naman natin na stable na rin sila, pwede na natin pong bitawan at tumulong na tayo sa iba. Yun po ang kahulugan ng pagtulong. Di ba po? Ako, nagpapasalamat ako dun sa mga sponsor talagang mga generous talaga na walang panunumbat sa kanilang mga tinutulungan, di ba? Gusto lang nila talaga na yung pagmamahal nila dito sa mga beneficiary ay mananatili ang pagmamahal nila. Kahit po yan ay alam na natin na stable ng tinutulungan, nagbibigay pa rin sila dahil mahal nila. Yun ang magandang sponsor, di ba? Na ibinibigay nila dito sa taong, sa mga beneficiary na wala panunumbat at paninira. Yan lang po, mga kapatid, at sana po ay matapos na itong usapin na tungkol dito po sa sponsor na ito dahil hindi po talaga natin magugustuhan at wag natin tularan po bilang isang sponsor, manahimik na lang tayo kung hindi natin po gusto. Di ba po? Yan lang po ang panawagan ko po sa ibang mga sponsor at doon naman sa mga generous sponsor, talagang wala naman silang sinasabi, nanunumbat, ay talagang maraming salamat. Saludo ako sa inyo dahil yun po ang totoo talagang pagtulong na walang hinihinging kapalit. Ayan lang po, suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at sila si Kalingap Rab at si aking palang inaanak na si Jackie. Na lagi ko po talaga nakakalimutan si Jack. Ay, pasensya na, Jack, ha. At suportahan po natin dito si Kalingap Dan, dito sa mga love team, Dan Joy, dito sa Jomcar, at sa IDC po, at sa IDPAW. Please po, suportahan natin ang IDPAW. Talaga nga pong, iyan ay may mga joke-joke. At kay Grace po, si Grace po at ay, yung Pong King. <laughs> Pong King ba? <laughs> Ay, hindi ko masyadong sa ulo. <coughs> Ayan po, God bless you po at sana ay maintindihan niyo po ako. Kung ako po, hindi ako magbibigay ng luho ng isang beneficiary. Kung alam ko pong stable na, lilipat po ako. Dahil yun po ang gusto ko. Pagtulong lang. Wala nang yung tayo ay gagawin natin na talagang ibibigay natin yung luho na hindi naman po tama yung ibibigay natin luho kung dahil alam naman natin na marami tayong mga kababayan na kailangan din po ng tulong. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. Bye-bye. God bless you po. We love you so much. Bye-bye.